So guys, kukunin namin yung aming <laughs> nasa kabilang ibayo yung, teka muna at yung sapatos ko ay nasira. Nandoon na si Hubi na nag-ano kasi, nag-blurred kasi siya eh. Teka, kukunin namin doon yung pang ano namin sa Biber ay, teka, teka, teka. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray! Aray ko! Aray ko! Na si Hubi. Yung, ano ba tawag niyan, oy? Yung pangharang namin sa Biber ay, ayun ko. Barte! Kinuha ni Hubi kasi <laughs> na ano siguro siya na, oh, ayun, nakuha ni Hubi. Na ano ng Biber yung ano namin, yung pangsangga namin na hindi siya makain. Ah, hindi niya makain yung, das ist, er ist aber gut, das ist rausgekommen. Ha? Ayan, no? Der hat Glück gehabt. O, mabuti na lang guys at na ano namin nakita. Kasi sabi ko kay Hubi, dito kami sa garden namin. Sabi ko sa kanya, tingnan mo doon sa kabila, baka nandoon. O di, nakita nga naman, dalawang araw na niya yung hinahanap ay para hindi ba makapasok yung Biber namin, yung Biber dito, oh. Mapasok kasi siya doon sa kinakain niya yung aming mga trees. So, nawala daw. Siguro napasok din si Biber. At ayan. At haharangan namin siya uli na hindi na siya makapasok dyan, oh. Kinakain niya kasi yung aming trees. Oh, ayan. Kaya nga sabi, dapat si Hubi bibili na sana ngayon ng ganyan, oh. Ano ba tawag niyan, oh, yung siit na yan. Sabi ko, puntahan mo muna doon sa kabila kung wala nga ba. O, di nakita niya. Yun ang sabi ko sa kanya, tingnan niya muna eh. Teka muna at ang hirap magdaan. Aray ko, may siit pala to. Agay! Masiit. Masakit man to. Ala, yung jacket ko. Di bali, yung jacket ko luma naman to eh. Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko. Wag lang yung mata ko. Ah, aray. Aw! Ano ba yan? Schatzi! Oh, may siit kasi to eh. Awa, yung kamay ko masakit. Naku, baka yung mata ko.
Ay! Oh. Dito na ako. Ibabalik ni Hubi uli dito para yung pangharang namin yan sa ano eh, sa Biber. Kasi guys, ito oh, ito oh. Yan ang ginawa ng Biber, kinain niya. Nagkikit-kit siya, oh, ayan oh. Ayat kikit-kitin na naman niya yan. So, ilalagay ni Hubi yung eto. Ito bang tawag niyan? Siit? <laughs> Hindi man yan siit. Yung wire yan na may tawag nito.
Kannst du den halten, ne?
Ja. Kina.
Pass aber auf da, gell?
Dali. Kannst du mal zuerst meine Schuhe, ja? Zu?
Ja?
Meine Schuhe. Kaya ang aking shoes nagbukas. Dali. Dali na. So, ayan guys, oh, ito oh, tawag, ano ba tawag niyan? Yung wire. Wire na may ano na hindi siya makapasok.
Gehen wir zurück.
Okay. Hahabaan daw. So. Nicht loslassen, Cole, weil die kommt zu mir. So, yan guys, ang trabaho namin dito. Trabaho pala niya. <laughs> Kaya talaga pinasama niya ako. Ibang klase yan siya, guys. Parang ano, yung bang sabi niya, labas. Yung pala, tatrabaho kami dito. Alam niyang malamig. Alam niya na maliligo ako. Ayan. Para hindi makapasok yung Biber sa amin eh. Kinakain niya kasi yung mga ano namin, yung mga trees. Marami na siyang kinain.
Gehen wir mal zurück.
Surok no? O, pataas pa daw.
Langsam.
Langsam? So, eh, sabi niya, bibili daw siya. Sabi ko, bago ka bumili, puntahan mo muna doon sa may dulo, baka nandoon lang yun. O di, at swerte ng Biber, nakawala siya dito. Wie kann das raus, der Biber, mahal? Wie kann das sein? Parang matalino din tong Biber na to dahil nakawala siya. Kasi na ano niya siguro, sumuhot siya doon. Tapos nabitbit niya ito. Grabe. O, di ba? Ayan, oh. Pero maliliit lang. Aray ko, hala. Pumasok na sa kamay ko. Aray ko. Aray ko, aray ko. Pumasok na sa... Ayan, oh, sa kakadal. Alam nyo guys, pag malamig, hindi nyo alam na nasusugatan na pala kayo. Ayan, oh. Ayan. Sabi ni Hubi, mag-ingat daw ako. Nagdaldal kasi ako, guys.
So, ayan, itatali niya yan doon para hindi, pag sakaling pumasok siya uli, hindi na niya ito mabibitbit. Bahala siya dyan. Pag maano siya sa uli, masabit siya dito. Kung sa bagay, maliliit lang yung ano niya. Meron talagang may mas malaki dito na pangsabit. Ay, ayaw din naman namin masyado siyang masaktan. Di ba? Pero iingatan din namin yung aming trees. Kasi kailangan yun namin aming trees dito sa garden. At saka, kailangan din namin yan para sa aming heater. Kasi yun, alam nyo guys na naman, yung ginagamit namin sa aming heater ay kahoy, the whole house. O, di ba? So, gagawin na ni Hubi doon para hindi na siya makapasok uli. Willst du traten? Zu binden? Oder was machst du da genau? Tingnan ko lang kung papaano niya.
Oder warte mal nach.
Okay. Wie machst du das? So, ayusin niya yung pagharang para hindi na siya makapasok. Kasi, ano, meron din doon, kinain niya rin. At saka doon, no, may mga kinain na rin yan siya. O di, syempre, magiging ano din kami, aware din kami sa aming mga trees. Kasi kunti na lang nga. So, guys, magbababay na ako at masyado pang mahaba to. Ano, gumagawa pa si Hubi, guys. Yun lang guys, inaano lang para maging safe din yung aming trees. Kasi kailangan din namin ng aming trees sa aming pang, ano ba tawag nito? Ano na? Aray ko. Ayusin mo yan para hindi na siya makapasok uli. So, guys, galing na kami doon. At dito, pabalik na kami sa aming garden. Ko sa kanya, bakit hindi mo yan ginawa na wala ako? Dinala mo pa talaga ako dito na ang lamig-lamig. Pwede ka naman ikaw mag-isa. Kaninang umaga, araw-araw, dito ka naman. Hindi mo ginagawa yan. Anong sagot? Kailangan daw niya ako. <laughs> Kailangan, talaga naman itong asawa ko. Kailangan niya talagang kasama ko maglakad dito sa kalawakan. At ang yung ano ko ay basang-basa na yung paa ko. Tingnan mo naman yung paa niya, oh. Oh.
O, tingnan mo, oh. Butas-butas pa yan. Basang-basa. Ganon yan siya guys, magtrabaho. Pati ako sinisipon na rin ako. Kaya kung siya na lang ang gumawa, di tapos sana, eh hindi, inantay na ako. Wala daw siyang kasama. Eh, sabay ganon. So, dito na kami sa garden. Ganon yan guys, sa totoo lang. Kailangan niyang kasama ako kung saan mang <laughs> bakbakan o labanan. Akong kailangan yan, hindi yan nagdesisyon ng mag-isa na pupunta. Samantalang dapat <laughs> magbababay ka na nga para may ano, babay, dali, babay. Oh, ayan na, babay na. <laughs> Ayan na yung mga kahoy namin na konti na lang. <laughs> So, yun lang guys, kasi ganun yan siya guys kung anong gagawin. Dapat kasama ako. Kaya ayaw niya akong <laughs> palabasin niya ng bahay na hindi siya kasama. O kaya lumabas ang bahay na kung anong gagawin ay kasama ko niyan kasi ako daw yung matapang.
Das war ein schöner Baum für den Mann.
Ano na naman yung Christmas tree na yan? Ano? Para sa aming anak daw na Christmas tree.